Okay, what's up? Welcome back to my channel, BMO Gamer. So, hindi tayo makapasok ngayon dito sa ano. Ba't may echo? Hindi tayo makapasok ngayon dito sa Divine Realm kasi meron pang nangyayaring War of Gods. So, naghahunt tayo kanina ng ano, ng Guardian Essence. Ito. Nakakasyam na tayo. Minions lang ang ating hunt. Kaya lang, may War of Gods. Ano dito eh, malalakas dito eh. Hindi natin kakayanin dito. Lumabas tayo, pero try natin kung kaya. Nag-try ako dito kanina eh. Nakapatay tayo ng isa kaso namatay din ako kagad. Oh, meron pala dito sumali oh. May kasama tayo dito. Na dahil hindi tayo makapag-hunt ngayon, dito muna tayo. Kanina meron akong napatay dito kanina na elf na demigod. Hindi ko lang na-record kanina kasi biglang naghang yung PC. Ang lakas eh. Paano tayo makakapatay dito eh? Ang lalakas na itong mga to. Ayun, may demigod dito na Dark Lord. Hindi tayo makakaano dito. Hindi tayo makakapatay dito. Ito pala yung ano, yung War of Gods. Ito yung first time natin na pumasok dito ha, kasi ano eh. Hindi naman kasi talaga ako sumasali dito. Pero first time, para makita natin kung anong meron dito sa War of Gods. Eh, War of Gods nga to, talagang malalakas ang mga nandito. Hindi natin kakayanin ang mga nandito. Alam mo, sa dami nito, paano ka makakapatay dito? Ayan, oh. Natulay ka pa lang eh. Malabo tayo pero may score to ayo, pero malaman natin ano, matatapos na yun. Kanina pa kasi to. Lumabas lang ako kasi naghang yung PC natin. Naghahang tayo eh. Ayan, tingnan mo, mananalo ba tayo dyan? <laughs> Zodiac to. Zodiac. Zodiac. Katabi lang natin to eh. Ayan oh. Hindi tayo makakalabas dito. Napasok na nga lang tayo dito eh.
Kung napapansin ninyo, no, iba yung helm natin. Ayun, yung helm natin iba. Kasi eto yan, no. Dahil yan dito sa ano, sa Glorious Set. Ito, na nakuha natin sa 3v3. So, ito yung nagawa ko. Kasi ayun lang kumasya doon sa budget natin na ano. Kaya umuulan na. Napasok na tayo dito ng Zodiac eh. Oh. <laughs> Hindi tayo makalabas eh. Malakas to. Sinusundan lang tayo dito eh. Hindi tayo makakaisa dito. Lumalabas din siya eh. <laughs> Hindi tayo makakalabas dito. Tignan mo, meron siyang ano eh. Oh. Yung pet. Ayan, nabibili lang yan. Kasi mga spender to eh. Malalakas to kasi mga malalakas. Mga malalakas yan. Hindi natin kakayanin yan. Malakas to eh. Malakas oh. Oh, hindi na tayo pwede papatama dyan. Malakas ang ano niyan, ang moon strike niyan. Malakas ang moon strike niyan. Nagre-regenerate din siya eh. Labas.
Lason, lason. Lason mong halik. Ayan na, sige, ito pa. Nope. No way. No way, no way. Malapit ka nang umuwi sa bahay nyo. Nagre-regenerate siya. 19. Malapit ka nang umuwi. Malapit ka nang umuwi sa inyo. Sa pool. Ah, lumabas na. Tapos. Hindi ko alam kung anong naging score natin. <laughs> Natapos. Teleport na tayo sa ano, dati. Ayan na. Ang dami eh. Oh. Ayan, paano ka mananalo dyan? Ayan, ang dami niyan. Hindi ko alam kung may reward to. Kasi ito lang yung first time na nakapasok tayo dito. Kasi wala tayong magawa eh. Naghahunt tayo ng ano, ng Guardian Essence. Naghahunt tayo nito. Ang problema, bigla tayong lumabas. Napunta tayo sa Lorencia. Yun pala, kailangan natin sumali dito. Pero optional naman yan. Pwedeng hindi ka sumali, pwede ka sumali. Ito, hiwalay na uli. Kasi yan yung mga nagpapaano eh, mga naghahunt. Pero kusang lumabas. Ayan, may mga demigod, may shadow, may shogun, Defiant, eh, mga Defiant, ano yan eh, Knights, tsaka yan, mga yan. Mga ano yan, mga PK yan. Hirap magpa-level dito. Kasi ano na oh, 9 na oh. 20 ang kailangan dito na essence. 20. Eh, kung bibili naman tayo dito, Diamond Shop, 100 siya. So, medyo mahirap.
Eh, hindi tayo ano, bibili ng ganyan. Free to play lang tayo. Free to play. Free to play lang tayo. Pero ang alam ko nito, meron pa tong after nitong ano, Lock Gem, Overlap Talisman. Hindi ko alam kung may ano yung mga kasunod pa nito eh, na quest pagkatapos nitong essence. Alam ko meron pa to. Wala yata dito eh. Nightstone, Darkstone, Glass. Wala dito. Hindi nabibili yung ano. Hindi nabibili dito yung isang ano, isang quest. Yan, ano na ulit tayo. Balik na ulit tayo sa hunt. Ito na yung ano. Uy, ito yung pala yung ano, napanalunan natin sa War of Gods. Ano to? Angelic Arrow used to enhance exchange for item in the ano, Alliance shop. Saan yung Alliance shop? Yun ang tanong. Tapos meron tayong ano, MU Bound Coin lang. Hindi pa MU Coin. Guild contribution. Click natin to. Meron, hindi ko alam kung saan to. Angelic Arrow. Apex Expedition. Tsaka ito pa, auction income. Yung auction kanina din sa ano, dun sa Guild Master event kanina. So yun yung mga nakuha natin kanina. Ito yung mga pumatay sa akin kanina, ang dami oh. Ayan, nakakaano sa akin. Ayan. Yan. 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 Ayan yung mga ano, PK dito sa server, sa cross server. Kaya pag naghahunt kayo dito ng Guardian Essence, medyo pasensya kayo ng konti. Pagka kinatay kayo, balik lang kayo. Okay, ganun lang yun. Balik lang. So, meron tayong reward na Corporal 3 star na tayo. O, yun lang guys. At sinubukan lang natin na sumali din sa War of Gods. Meron din palang nakukuha ano, reward. So pwede akong pumasok doon kahit hindi manalo. Kasi hindi, sa mga ganyan naman din man kailangan manalo. Ang mahalaga meron kang makuha reward. Yun ang mahalaga doon. Di bale nang dumapa ng dumapa, matalo ka ng matalo, ang mahalaga, nakipag-participate ka dun sa ano, sa event, may makukuha ka naman. Yun lang yung mahalaga doon. At saka syempre, sa mga event ng mga guild event dito sa ano, Crywolf Fortress, Siege War, at saka itong Guild Master. Ayan naman tayo. Ayan naman.
Takbo tayo, takbo. Takbo na. Ayan na, may nag-aagaw na. <laughs> May nang-aagaw na naman ng ano, ng place. Nakapis pa naman tayo. O, ayan o. Oh. Tignan yung helm ko. Hindi niyo nakikita, hindi ko na ano, nakaiba yung helm ko. Naka ano. Eh, kaya ko kaya to? Kaya naman, kaya lang malaki yung bawas. Yung helm ko, napansin nyo, iba na yung helm ko, ayun. Ayun o. Yung glorious ang nakikita ko. Pero nasa ano yan dito sa inventory ko. Ito siya. Pero dito sa ano natin, naka ano, glorious siya. Ito yun, oh. Ayun, ito yun. Glorious Mage Helm. So, ito yung option nyo. Ay, hindi pala. May nakuha pa ako doon sa 3v3 na ano. Ito. Heart of Glory. Ano to? Namatay ako. Lakas naman nun. So, ayun lang guys. Maraming maraming salamat po. Kung nagustuhan niyo yung video natin, click nyo lang po yung notification bell para mag-update kayo sa mga susunod nating video. At syempre sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo. Ayan, maraming salamat po sa panonood. Thank you and God bless.